Kamo mga CFD ba, nang gigil kay ko ninyo ba? Ngano man masige man mo og panaway sa mga Pentecostal og kanang inyo man kontraho ng mga pastor? Ngano man? Gusto mo debate nga di man na gusto ang mga pastor og debate kanang mga bright nga pastor di na ganahan pakigdebate kamo tumpangan mo pastor nga insakto og utok. Ang mutumpang ninyo kabantay ko sa social media ba kana rasang minus-minus bod.
Masyado kayong matalino na hindi kayo pumapatol sa debate kasi alam ninyo ang mangyayari kapag pumapatol kayo sa debate. Lalo na kapag magagaling na CFD ang kaharap nyo. Kaya talaga matalino, no? Sabihin nyo na ang matalinong pastor ay hindi nakikipagdebate. Tama naman yan. Talagang matalino kasi oh. Kasi kapag hindi naman kayo matalino, ayoko namang magsabing mga bobo kayo. Kapag hindi kayo matalino, baka yun pang dahilan na mawawalan kayo ng
Morning sa tanan atong mga beloved followers. Maayong buntag. Naa lang ko'y mensahe ani mga CFD ba? Kamo mga CFD ba nang gigil kay ko ninyo ba? Ngano man masige man mo og panaway sa mga Pentecostal og kanang inyo man kontraho ng mga pastor? Ngano man? Gusto mo debate nga di man na gusto ang mga pastor og debate kanang mga bright nga pastor di na ganahan pakigdebate kamo tumpangan mo pastor nga insakto og utok. Ang mutumpang ninyo kabantay ko sa social media ba kana rasang minus-minus bod. Pero sultihan ta mo sa istorya nako. Oh, masuko din mo na ako ani. Kamong mga CFD paghilom mo. Gisugo ba mo sa inyong pare? Kami diri sa Lanao del Norte nabi mi ecumenical. Karong adlaw mag-host ra ba ko sa mga pastors og nay pare pod nga moadto sa among simbahan. Magpakaon mi didto, naa mi service karon nga hapon. Nya kamong mga CFD, magsige mo ngaw-ngaw dauton ninyo ang mga pastor. Oh, unsa man? Kamo nga mga gahi kay mga ulo mo.
Hello mga kapatid, nakita natin yung mga video ni Pastor Luther ng Pentecostal Born Again na kung saan ay talagang ipinahayag niya na nanggigigil na siya sa mga CFD, no, sa mga Catholic Faith Defenders. Ewan ko kung ano bang ginawa ng CFD sa kanya, eh baka talagang nauubos ng membro ni Pastor Luther. Sabi niya, nagigigil na ako sa inyong mga CFD. Bakit kayo laging saway ng saway sa aming mga Pentecostal, saway kayo ng saway sa aming mga Born Again? Anong gusto ninyo, debate? Ayaw daw nila makipagdebate kasi yung mga matatalinong pastor kuno ay hindi nakikipagdebate. O yan ang number one argument niya. Number two argument niya, inutusan ba kayo ng pare? Inutusan ba kayo ng simbahan na makipagdebate sa amin? Hindi nyo ba alam na meron dito sa amin, doon sa kanila sa Lanao del Norte ay meron silang ecumenism? Yun ang pangalawang argumento niya, mga kapatid. So, ito, sasagutin natin.
Kung ano yung mga sinasabi niya, sasagutin natin. Number one, Pastor Luther, unang-una, kaming mga CFD or Catholic Faith Defenders, hindi po kami tumutuligsa. Hindi kami nananaway, hindi rin kami nanggagalaw. That is the nature of the Catholic Church and that is our nature as Catholic. Hindi kami nangingialam kung anong mga ginagawa niyo dyan sa Protestante. Anong ginagawa niyo dyan sa Pentecostal. Well, in fact, ang nature ng Protestant at nature ng Pentecostal, ng mga born again, kayo ang nanggagalaw sa aming mga Katoliko. Huwag niyong sabihin hindi kayo nanggagalaw. Kasi dati niyo akong kasamahan, dati akong born again. Ang puro turo niyo sa inyong mga miyembro is against sa lahat ng doktrina ng pananampalatayang Katoliko. Tinutuligsa niyo mga Katoliko na ang Katoliko nag-Diyos-Diyos. Tinutuligsa niyo mga Katoliko na ang mga Katoliko sumasamba kay Santa Maria. Tinutuligsa niyo mga Katoliko na ang mga Katoliko ay hindi nagtuturo ng aral sa Biblia kasi nagtuturo ng purgatorio na wala sa Biblia. Ang dami niyo mga atake sa simbahang Katoliko and that is the reason why merong CFD. Kasi ang word na CFD, Pastor Luther, from the word itself, Catholic Faith Defenders, galing mismo sa salitang defender. Pag sinabing defender, dumidepensa, nagtatanggol. Ano ba yung pinagtatanggol ng CFD? Yung CF, yung Catholic Faith. Yun ang pinagtatanggol ng mga CFD. And that's the reason why kung bakit yung mga CFD sumasagot sa inyo o dumidepensa sa pananampalatayang Katoliko dahil kayo ay atake ng atake. Ano bang idedepensa ng CFD kung wala namang atake? So dahil may depensa, may atake. Natural. Hindi naman pwedeng magdepensa ka na walang atake. So dahil may atake, that's the reason why ang mga Catholic Faith Defenders do their duty, ginagawa nila ang kanilang trabaho, ginagawa din namin ang aming mga trabaho upang ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. At hindi lang ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko, upang ipagtanggol din yung mga Katolikong inosente na niloloko nyo. Siguro galit na galit kayo kasi maraming na nagsialisan sa inyong membro. At marami na siguro ang nawawala sa inyong membro at bumabalik na sa simbahang Katoliko. O baka wala na Katoliko na nagpapa loko sa inyo at nauubos na yung tithes ninyo. Kaya siguro yan dahil nang nagre-react kayo kasi nagsikalatan na ang mga Catholic Faith Defenders sa buong Pilipinas. So it is our duty to defend our Catholic faith. Ipinagtatanggol namin ang aming pananampalataya. Lalo na yung mga Katolikong walang alam. Diyos por Santo, maraming mga Katoliko, hindi ko naman sinasabing lahat ng Katoliko. Maraming mga Katoliko ngayon, mga kapatid, na napaka-inosente pagdating sa pananampalatayang Katoliko. At yun ang pinakapaborito ni Pastor Luther, yung mga Katolikong walang alam. Pag nakakakita sila ng Katolikong walang alam, yun ang pinakapaborito nilang rekrutin. At it is our also right, right namin yan, karapatan namin yan na ipagtanggol, ipaglaban namin yung aming mga kapwa Katoliko na walang kaalam-alam sa pananampalataya, walang kaalam-alam na niloloko na pala sila ng mga nasa kaibayo nating pananampalataya.
At utos naman yan ng Biblia. Babasahin ninyo ang Unang Pedro, Kabanata 3, versikulo 15. Handa kayo, lagi kayong maging handa sa pagsagot sa mga tanong na gustong magtanong sa inyo. So always be prepared to give answer to those questions who ask it. So lagi kayo maging handa sa pagsagot sa mga kahit anong naiparata sa inyo. So we as CFD, na nagiging handa kami, lagi kaming handa na sumagot sa mga atake nyo. At sinabi nyo na ang mga matatalinong pastor ay hindi nakikipagdebate. Siguro talagang matalino sila. Tama naman. Matalino sila. Kaya hindi sila nakikipagdebate. Kasi kapag hindi naman sila matalino at nakikipagdebate naman sila, baka yun pa ang dahilan na nauubos yung membro nila. Kasi kapag naputol ang puno, kasali na doon ang bunga. Kapag bumagsak ang puno, kasali na ang bunga. Kaya kung baka matalo yung pastor ninyo, matatalo yung mga ulo ng mga simbahan ninyo, baka sasali yung bunga. Mawawala na tuloy kayo ng miyembro. Napakatalino talaga ninyo, mga pastor. Masyado kayong matalino na hindi kayo pumapatol sa debate kasi alam ninyo ang mangyayari kapag pumapatol kayo sa debate. Lalo na kapag magagaling na CFD ang kaharap niyo. Talaga matalino, no? Sasabihin nyo na ang matalinong pastor ay hindi nakikipagdebate. Tama naman yan. Talagang matalino kasi oh. Kasi kapag hindi naman kayo matalino, ayoko namang magsabing mga bobo kayo. Kapag hindi kayo matalino, baka yun pa ang dahilan na mawawalan kayo ng membro dahil hindi nyo ginagamit yung talino nyo. Talagang ginagamit yung talino nyo kasi hindi kayo nakikipagbakbakan ng debate sa mga CFD. Whether we like it or not, whether you like it or not, alam talaga natin ang mangyayari kapag CFD ang kaharap nyo. Doon lang kayo kasi magagaling sa mga Katolikong walang alam. Hindi kayo masyadong agresibo sa mga Katolikong may alam o sa mga Catholic Faith Defenders, hindi kayo masyadong agresibo doon. Mas agresibo kayo sa mga Katolikong walang alam. At saka kung sasabihin nila bawal ang pakikipagdebate, nauunawaan ba ni Pastor Luther ang ano ba itong pakikipagdebate? Kasi baka siguro ang pagkakaalam niya sa debate ay yung nandoon kayo sa gilid ang nagsisigawan kayo isa-isa. Hindi po ganun ang debate. Pag sinabi nating debate, gagawin na lang nating simplified ang definition. It is an act of exchanging ideas and information by using argument or reasoning. Ginagamit nyo ito ang pamamaraan na kung saan ay magpapalitan kayo ng argumento o rason sa pamamagitan ng pakikipagdialogo. And that's the essence of debate. Hindi yung nagsisigawan kayo, nag-aawayan ka dyan. So, kasi pag sinabi nyo, kayo ang tama, kayo ang tunay, kayo ang maliligtas. Eh kaming mga Katoliko, yun din ang turo namin eh. Kapag ikaw ay Gumagawa ka ng kung ano ang kalooban ng Diyos, at the same time, nanatili kang moral at may pag-ibig ka sa Diyos, ganun din ang pag-ibig mo sa kapwa, may kaligtasan ka rin. Ang problema nito kasi, bakit tayo nagkakaroon ng debate? Kasi kaming mga Katolikong nananahimik, andyan kayo maaligigid sa mga Katoliko na walang alam. Nire-recruit ninyo, kinukuha nyo, ninanakaw nyo yung mga miyembro namin. Hindi nyo ba alam na pagnanakaw yan ang ginagawa nyo? Pagnanakaw yan. Ano ba yung pagnanakaw? Kumukuha ka ng isang bagay na hindi mo pinapaalam sa may-ari. Hindi ka nagpapaalam sa pari na mangunguha ka ng miyembro namin. O anong tawag niyan? Magnanakaw. Kaya kayo magnanakaw kayo. Tapos ngayon, magre-react kayo kasi lagi namin kayong sinasaway. Hindi nga kami nagre-react masyado kung bakit kayo nang re-recruit ng aming mga kapwa Katoliko. Tapos ngayon, gagamitin mo ang ecumenism. Alam ko ang ecumenism. Ang ecumenism ay pamaraan na kung saan tayong mga Kristiyano, makatoliko ka man, may ibang sekta, Protestante, born again ka man, o ano ka ba, ay magkakaisa at mag tawag nito, magpapalitan tayo ng pag-ibig. Hindi yung talagang nagbabangayan. Ang problema sa amin, sa itong ecumenism na ito, kasi Katoliko lang ang sumusunod. Ang Katoliko hindi umaatake sa inyo. Kayo naman, parang tinraidor nyo ang simbahan. Kasi sa ecumenism, kami ay nag-observe ng ecumenism, sinusunod namin ang ecumenism, we share love and respect to other religion, pero kayo, hindi kayo rumirespeto sa Katoliko. Nang nanakaw pa kayo ng miyembro namin sa Katoliko. Niloloko pa ninyo ang kapwa namin Katoliko. Tapos ngayon, kayo pa ang lakas ng loob na mag-react-react dyan. Pastor Luther, nakikinig ka ba? Come on. Even Apostle Paul said, kaya sa Apostle Paul, sa Acts chapter 17 verse 17, si Apostol Pablo ay humarap sa sinagoga at kahit sa pampubliko na plaza, araw-araw, upang makipagtalakayan sa mga Hudeyo at hindi Hudeyo. Mababasa yan. Si Apostol Pablo ay nakipagdebate. Si Apostol Pablo ay nakipagtalakayan sa mga Hudeyo at sa hindi mga Hudeyo, sa loob man ng sinagoga o kahit sa pampublikong plaza. Kasi ngayon sasabihin mong bawal makipagdebate o talagang takot lang kayo makipagdebate kasi hindi nyo alam kung gaano kalakas ang kakayahan ng Catholic Faith Defenders na handang ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko sa mga taong gustong sumubok na sumira sa pananampalatayang ito. Kaya Pastor Luther, kung ayaw mo naman palang tuligsain ka, kung ayaw mo naman palang atakihin ka, kung ayaw naman palang suwayin ka, o babanatan ka, huwag ka nang manggalaw sa aming mga Katoliko. Huwag ka nang mang-recruit ng Katoliko, huwag mo nang atakihin ang Katoliko. Mag-focus ka na lang sa simbahan mo. Mag-focus ka na lang sa kung ano ang turo nyo, kung ano bang preaching nyo dyan, ano bang style of preaching nyo dyan. Sa inyo na yan. Basta wag lang kayo manggalaw sa aming mga Katoliko. Kasi, like for example, ako marami ako nakikita sa daan na street preachers. Maraming mga born again ng mga street preachers dyan.
na nag-evangelize, I don't care about them. No. Binibigyan ko sila ng chance, binibigyan ko sila ng chance. Okay, sige. Go and evangelize, share the word of God. Magpahayag kayo ng salita ng Diyos. Pero, the moment you are going to attack the Catholic Church, ibang usapan na yon. Walang problema kung magpapahayag kayo ng salita ng Diyos diyan, magpapahayag kayo ng mensahe ng kaligtasan diyan, walang problema. Pero kapag galawin niyo ang simbahang Katoliko, it is our duty as a Catholic faith defenders to defend our Catholic faith. Kaya mga kapatid, lagi po tayo maging handa sa pagsagot sa mga tanong, sa kung ano man ang mga tanong ng ating mga kapatid na Katoliko, na mga hindi Katoliko. Pero ano yung sinabi sa 1 Peter chapter 3:15? Do it with gentleness and respect. Oh, so tatak CFD with a humble heart. God bless you. For God and for the church, we are one CFD.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.